Okay, good morning, guys. Andito tayo ngayon sa Bolinao Falls 2, dito sa Pangasinan City. At makikita natin ang view po dito sa falls. Maganda rin po ang tanawin po dito sa Bolinao Falls 2. At ating titingnan itong view po dito sa Bolinao Falls 2. Napakaraming tao po dito na namamasyal. At ating sisilipin itong Bolinao Falls. At ito po yung mga life vest. Ito po yung cottage na mahaba po.
Gil! Gil!
Ito po yung falls. Mga kabayan, at andito tayo sa Bolinao. At nakikita natin ito. Ito po yung view ng falls. Ayan po yung cottage po na bangka. At dinadayo po ng mga tao dito. Napakaraming tao po dito. Ayan po yung mga naliligo. Napakaraming tao po dito, mga kabayan. Ito kasing falls dito po sa Bolinao, may Falls 1, 2, and 3 po, mga kabayan.
Dinarayo po ng maraming tao. May taga Santiago City, Manila, Lucena. Ang dami pong tao. Ito po ay dinidevelop po ng government po ng Bolinao. Ayun po ay naliligo. Ang susunod po na puntahan natin ay doon po sa lighthouse. Bago matapos po ang lighthouse at pupunta tayo uli doon sa Sungayan Grill. At sasakay uli tayo ng bangka bago tayo kakain. Ayun po yung mga tao po. Naka-life vest po yung mga naliligo. At tayo po ay isang vlogger na kung saan-saan po tayo nakakarating. Napakasarap pong maligo dito sa falls. Ayun po yung tubig. Maraming, maraming salamat po sa inyo mga kabayan at sana po i-subscribe po ang aking video at like and share po sa ating mga kababayan, and please subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat and God bless us all.